Ayan guys. Good Thursday everyone. Welcome to my channel, Pinay Epen in Belgium. Hello guys. Good morning everyone. Good morning, good morning. Nagkape na po ba kayo? Ako ay magkakape pa guys. Ay, sa umaga guys. Citron tea muna tayo guys kasi sinisipon po tayo guys. Ayan ang ating katapat sa sipon araw-araw. Sinisipon. Pagising sipon. <clears throat> Wala na tayong magagawa nito basta malamig na ang paligid, ang temperature namin guys. Pero normally 22 degrees daw ngayon. Huwebes dito. So, i-check natin kung 22 degrees. Mamaya ano, mag-work ako guys until 7 o'clock. Tapos may meeting pa kami guys. Thank you pala kay Ate Miriam na magbantay kay anakis ko. Ayan. Check ko yung Buienradar guys. Kasi ito yung app na lagi kong tinitingnan. Naghihingi pala ito ng kung ano ba ako? Monthly payment. Ayaw ko nga, may free naman. Ayan yung Eeklo. Tingnan natin. Yung Buienradar ba? Ayan siya. Makikita mo lahat yan kung ano ang temperature. Ah, hindi uulan. Oh, I'm happy. Tingnan mo, 19.3 yung temperature, guys.
Komende uren. Ayan, oh, maganda yung temperature. Goedemorgen. Maganda yung temperature, guys. 21 degrees. So, okay lang yan. Magiging 24 degrees this coming 4 o'clock in the afternoon. Uy. Nice. Galing. Ayan. Muna tayo, guys. Ito ang aking mahiwagang medisina. Grabe yung sipon ko eh. <coughs> OMG. Sorry guys, buti na ito na lumabas. Kung hindi ito lumabas guys, sumasakit yung likod. Sumasakit na nga yung likod ko ngayon. Sarap ng citron pero nadamihan kong lagay. Magbaon pa ako ng citron para sa tubig. Ilagay ko dito. More citron, more ano, remedy. Ihatid ko ngayon si Matthew sa school niya. Nood tayo ng ating programa guys na tinitingnan natin. Si Thai Finish Pusong Pinay at saka yung si Pugong Biyahero, si Kuya Rab Matubang, yung mga charity vlogger, pinanonood ko. Si Pinay Queenie, sino ba pa ba yun pinanood ko? Si Maninay, si Dodong, si Eileen man yun. Yun ang mga pinanood natin. Maubos na to guys. After nito maubos, magkape na ako. Nawawala naman yung internet nito. Ay, bakit mawawala siya?
Connecting naman, tapos ayaw na niyang mag, ano, authenticate. Yeah, grabe. <coughs> Ayaw niya mag-authenticate sa net ko. Sa taas, okay okay siya. Dito hindi. Ano kayang nangyari nito sa aking... Ayan guys, oh. May authentication problem nga eh. Kahapon pa to. Ano mo kabe? Skelter. Magkape na ako guys. Ito pa rin ang gagamitin ko. May citro. Ayaw niya niya. Hindi ako makapanood dito ng paborito kong programa. Usually, ay, wala na naman. Ayan guys, gawa tayo ng coffee natin. Bago natin ihatid ang ating anak. Pero may problema pa rin dito sa aking internet guys. Hindi ko alam bakit.
55977 6. Tinitingnan ko ulit yung password kasi nag-a-ask dito ng password, guys. Kasi authentication problem daw. So, oy! Ay nako. Problema nga. What is your biberon, baby? What is your biberon? Hmm? You want to eat bread? Ah. Wala. May oras na ba? 8:11. You eat this one and we will try to kuan ha. Change cloth. Okay? Oh. Mama will get your biberon first. Na ito na. Coffee, guys. You eat na everything. Eat man. Now we're going to change our clothes because we're going to school, okay? Ay, saan na yung ano? Oh, hi, dun. Pas op daar je niet valt. Tapos na. Na, mama, ito ay citron. Wala na citron si mama. Ito na.
Prepare tayo guys, baon natin yung ano. Ayan ang citron, dami oh. So, ano kami gawin na? Prepare na mama. Hi guys. Now come. Come draf. Nee. You're welcome. Paninin ka pa. That's your pyjama. Come help mama. Wash your hands, dali. Wash your hands, dali. Other hands. Na. Matthew. Pampers ververs na. Matthew.
Nee, ik zeg het niet door jou. Dat is eentje.
Yawan. Yawan na mo bata.
Aan en uit. Wauw. Dat is. Kom, ik ga het niet zo. Wat is dat?
What is that?
Kom, ik ga niet doen.
What is that?
Mijn schoenen aan en zo.
Dat is de schoenen aan wat Matthew aan heeft. Wat is dat?
Ik zet de schoenen aan en kijk. En ik kan dus kijk. Wauw, wat is dat schoenen aan. Dat schoenen aan. En dat de schoenen aan. En ook in aan.
En in schoenen aan.
Ja, en dat ben ik schoenen.
Hey guys, oh, nakaligo na si Inday Ipin in Belgium. Si Pinay Epen in Belgium. Ready to go na guys. Ayan guys, oh. Yung bag ko na binili ko sa nung nagbakasyon ako sa Cebu. Ayan. Dalang-dala ko yan para sa work. It's life. Talaga, ang oras na. Ayan, magbike ako guys, papuntang work. Okay naman ang weather. Ayan, kukunin ko yung sinampay ko doon. Normally, wala. Kukunin ko na lang para paambon lang siya guys, oh. Mamaya, walang ulan, may work sila doon sa taas.
So, tayo din ay mag-work. Ayan, mag-bike tayo guys. Yo. I-close natin itong door. Ay. Ay, kay Selena man ito. Ibigay ko to sa kanya. Ano ba yan? Puh. Ayaw ko yung kwarto ni Selena kasi makalat tapos yung mga perfume niya pa iba-iba. Yan o. Hindi ko na lang siya i-show guys kasi magalit yun siya. Ay, ang ganda natin guys. Medyo <laughs> ganyan tayo papunta ng work. O, diba? Huwag niyo nang tingnan yung ano, yung bed niya. Yeah. Oh, ano ba yan? Yan guys. Work na. Larga na tayo guys, magbike. I-off ko lang ito. Yan, mag-jacket. Tapos, itong ano, kailangan. Kasi kung magbike ka, kailangan may protection. Paano man to eh? Ang luwag ba? Kago-kago. Ewan ko nga kung paano to siya i-adjust. Hindi ko alam paano. Ah, dito ata siya i-adjust. Kasi may ano dito. Hindi ko siya alam. Hindi ko alam paano to i-adjust guys. Yung ano niya. Ganun ata. 10 o'clock na. Normally 10 minutes lang yung bike guys. Hindi na ako nag-market today kasi wala lang. Ah, uy, na-adjust na siya guys. Tingnan na natin. Oh, wait lang. Dapat dito nga siya kailangan i-adjust pala. Ayan. Tulad ko ito ng something na hindi siya maano. Something. Lagyan natin ng tape. Ayan guys, so kasi na ano siya na, nasisira na. Ayan siya. So, okay na yan. Diba? Normally guys, okay na to guys. Uy, baliktad. Ayan. Okay, fit na fit na siya guys. I'm ready to go now. It's 10:01. Tapos 10 minutes po yung bike natin. Ayan, ready to go. Yung ID ko pala. I need my ID. Kasi kailangan mag-batch doon. Okay. Going guys. Sana hindi mag-ulan kasi nakashort lang yung anak ko. Normally hindi mag-ulan today. Oh, ayan. Ano lang siya, oh. May fogs. Ayan yung ulan today guys. So, we will see. Yung ano ko. Kalimutan ko. Oh, pardon. Ito yung kalimutan. Ito yung lights. Bit.
Josephine. Yan guys. Hindi ko ba ano guys, ano mag-bike ako. Okay itong aking. Pagod siya guys. Continue biking tayo guys. Ay, stop kasi ako dahil ako na kabilang side. Guys, rain. Wala ko pa yan. Sa kuko. Open ko ako kasi guys. Guys, bili ako ng holder sa cellphone. Para kung mag-bike ako. Holder siya. Kailangan ko lang yung guys. Hinay lang kasi may trabaho sa unahan.
Buti nga dito guys kasi yung street nila ay may daanan sa bike. Mga bikers. Yung bike dito kasi may daan talaga sa bike. So, wala. Wala. Kita ko sa inyo guys ha. Yan. Nasabi ko na may daanan. Diba? Galing, diba? Yan yung mga bike dito. Kampante sila magbike kasi may daanan sila guys. Tapos, ang ibig sabihin nila dito, kung magbike ka, yung mga drivers, alam nila na dangerous ka sa daan. Kaya, hindi sila basta-basta na diretso-diretso, hinay lang yung dagan nila. O, hindi bilis. Ayan guys, no? Ayan lang po. Kasi, magbike muna ako. Malapit lang ako guys. Mga 2-3 minutes. Magbike tayo mga 3 minutes guys. Okay. See you later, alligator! Hey guys, andito na ako sa work ko guys. Nakaparking ating bike. 10:18 na. Ayan. Maganda yung hangin. Hindi nga yung uulan guys. So, okay lang naman yung temperature kasi nakasaad na. In the afternoon, 25 degrees, 23, 25. Ayan. Shining. Okay. Work, work, work. Oh, grabe basta magbike ako, ano. Ayan, na, alarm na. Tawag ito. Pinapawisan. Okay. Ayan guys. Titingnan natin yung planning. Kasi dito yung board namin. Nama, kahang yung planning. Kagaset. May gazette oh, ganda oh. Ah, yung picture namin. Dito ako ay. Ayan guys. Nung nag-team building kami. Ang ganda ng picture. Dito ako. <laughs> Ayan, iedereen dienstvergadering 19 uur. Ko ay transport ako. Tapos, nasa, okay, 41 ako na-assign. Ayan, ang ganda. Ito naman dito, ano guys, nakapangalan oh, sa akin. Importante ba? Wala. Yun yung gazette namin. Gazette Alma Magazine. Oo. Summer edition. Dami ko ng ano dyan eh. Ay, so ano na tayo sa, hey, Shirley. Magdamit. Sige, nasa transport tayo.
Ila. Ayan. Yung damit namin nandyan. Yung ano ko na blouse and broke. Nandyan agad. Wow. Congratulations. Ayan guys. Mabilis muna ako. Ayan dyan guys. So, order ka lang dyan. Tapos lalabas dito. <laughs> Chic chic. So, magbihis muna ako guys. See you later, alligator. Hi guys. Lunch break ko ngayon guys. Ayan. Tapos na kumain. 30 minutes tayo. Ayan guys. So, finish na. May sopa kami dito. Ayan. So, I still have 8 minutes pa guys. And continue working. See you later guys.